So hello mga kaibon. Nandito na naman tayo sa aking aviary. So ayun, ngayon araw na to mga kaibon, uh, may share lang po ako sa inyo sa uh, experience ko. So meron akong dalawang pares dito na isang white face pearl pied na split fallow heavy pied line, saka isang uh, medium pied fallow na heavy pied line na cock. So ngayon, nag-double clutch sila, ibig sabihin uh, magkasunod lang yung inakay saka yung yung nag-egg sila. So ngayon, ang una kong ginawa, nung natapos na naka-egg ng apat, tinanggal ko yung nest box. Yung egg nila, pinaposter ko na. Tapos ngayon, may dalawang anak dito, isa, dalawang heavy pied na fallow. So, mino, pine-feather block na nila, na-stress na yung ibon. So ngayon, hindi na nila pinapakain yung ibon, yung mga inakay nila. So ngayon, ang gagawin natin is, yung isa naman kumakain na, pero yung bunso, hindi hindi gaano kumakain. So medyo mahina na siya. Dalawang araw ko ng dalawang araw ko nang hinahandfeed. So i-handfeed natin ngayon. So i-prepare muna natin yung pang-handfeed natin. So hello mga kaibon. So na nag-prepare ako ng pagkain nila, dog food. So dog food ang ginamit ko sa kanila. Pinainit ko yung tubig dahil binabad ko siya. Binabad ko yan mga kaibon. So yan ang gagamitin nating ipapakain sa kanila, o yung isa lang kasi malakas naman lang kumain yung isa. So i-handfeed natin yung isa mga kaibon. So i-prepare lang natin at ilalagay natin dito. Nakababad na. Um, na to, malambot na. So kailangan kahit na itusok-tusok mo lang to. Pero yung iba ginagamit talaga yung formula. So wala tayong formula, yung pagkain ng naisip ko na lang pagkain ng dog, kasi noong unang naghahandfeed ako wala pa yung formula, ginagamit ko talaga dog food. Ginagamit ko pang handfeed nung naghahandfeed ako. So ngayon, sayang din kasi namatay na yung isang, may isa din na isang case na gano'n sa isang pair ko. Hindi ko na hindi ko na malayan. Nakita ko lang kanina patay na yung yung ibon, yung inakay. So wala na, hindi, hindi ko na mahabol. So ito, subukan kong habulin hanggat malakas pa. So i-handfeed natin. So gamitin natin yung pan natin, yung kakayahan natin para mag-handfeed. So ito, kukunin ko na dito sa Sa kulungan. So ito mga kaibon, no? Nakikita nyo, oh. Kumakain na siya konti, pero ito nung pangalawang araw na kasing, pangalawang beses ko ng isang araw na hinandfeed. So dalawang araw na siya. Natututo na siyang kumain, pero nung una hindi ko na na-vlog. So ayan, oh, payat na siya mga kaibon, no? Payat. So subukan natin kasi magandang klase pa naman siya, oh. Heavy pied siya, oh. Clear, parang clear pa nga to, clear pied siya, oh. Galing sa the heavy pied, ay medium pied na heavy pied line na palo, saka isang pearl pied na heavy pied line. So ayan mga kaibon, no? Pinether pluck na rin ng mga magulang. So sa stress na siguro, malamang yung hen, nakikita ko yung hen. Ito punong-puno ng tubig, tubig lang ini iniinom niya. So hindi siya marunong pang kumain talaga. So tulungan natin hanggat lumakas siya. O, kung makasurvive siya, okay lang. Kasi hindi siya marunong talaga. Kasi susubuan lang natin ng sapilitan. Hindi naman siya makukuha eh, mamamatay. Dandahanin lang natin. So kumakain siya mga kaibon, no? So at least yun, may laman yung kanya, yung tiyan niya. Minsan kasi mga kaibon to, talagang kailangan pilitin na pakainin para makapag-survive siya. Hindi siya marunong magkuhan eh. Hindi naman siya hinahandfeed eh. So kailangan dahan-dahanin natin para lang pumasok dun sa tiyan niya yung kuwan, yung pagkain. Hindi natin pwedeng biglain kasi papasukan ng hangin. Madali lang naman tanggalin yung hangin. So at least lang nakaka-stress sa ibon kung pinepersa mo. So dahan-dahanin lang natin. So pinipilit ko talagang pakainin kasi sayang, ang gandang ibon eh. So, punong-puno siya ng tubig. Nakasurvive siya sa tubig itong maghapon kasi hindi ko nahandfeed kanina umaga. Maaga akong umalis. So tuwing gabi ko lang sila na ito nahandfeed. Yung isa kasi malakas na siya mga kaibon. So ito na lang, tinatyaga natin. Pero yung isa kanina nakita ko sa nest box, nag-check nag-check up ako, tinig tinig tinek ko yung yung mga nest box. Hindi napakain talaga ng magulang. Nakita ko patay na pero walang laman yung lalagyan niya. May itlog na naman kasi. So, so ayan yung mahirap sa sa madaling mag, mag, mag maagang nagbi-breed. Hindi niya napapakain yung mga anak niya. So nangingitlog na naman siya, naglilimlim. Yun ang disadvantage ng madaling mangitlog kung sakali. Meron namang breeder na magaling talaga. May itlog na tapos may inakay pang pinapasubuan, naglilimlim. So kaya-kaya ng iba. Pero yung iba kasi halos kada, karamihan sa aking experience kasi mga kaibon eh, hindi talaga. So ayan mga kaibon, no? Busog na naman siya, nakasurvive siya, oh. Ayan, pinakain na naman natin. Pero dog food ang gamit ko eh. Kasi nung wala pang formula, yan talaga yung ginagamit ko nung unang-una pang nag- nag-handfeed. So ganyan din ginagawa ko noon. Hindi ko lang na-share sa mga vlog ko kasi di pa uso yun. Di pa uso yung vlog-vlog nun eh.
O, ayan. Busog na naman siya mga kaibon. So, ayan o, niluluwa na niya sa busog. Ayan. Di bale nang mabusog, huwag lang magutom. Yan ang tandaan nyo sa nag-hahandfeed. Kasi pag handfeed kasi, gutom na gutom. Kapag marunong na yan, kailangan kalahating busog. Ito, hindi pa marunong, pero ayaw talagang mag, ayaw niyang kainin talaga. Hindi kagaya ng sinusubuan ng handfeed eh. Lumalaban siya na, inuubos yung pagkain. So, isa hindi mga kaibon, no? So, ayan mga kaibon, may na-share na naman po ako sa inyong experience dito sa aking aviary. Uh, so, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at my Facebook page, Warren Palacpac Kaibon din, at yung aking Facebook na pinagpo-post, uh, Warren Palacpac Mister Tigasin. So, pakipollow na lang po yan yung sa Facebook page ko at saka Facebook. At pakisubscribe na rin po sa YouTube channel ko, mga, mga kaibon. So, hanggang sa muli mga kaibon, sana po nakatulong po ulit ang aking experience sa pag-aalaga ng mga kakatail. So, pa-share na lang po yung videos kung nagustuhan nyo. Marami pong salamat. Paalam.